Palagi ka bang kinakapos kahit na masipag ka naman, nagtatrabaho ka ng 8 hours, marami ka pang libre na oras, pero wala kang savings? Huwag mong hintayin na mababaon ka pa sa utang, beautiful soul. By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isi-share ko sa inyo paano ba ako, lalo na isang OFW abroad, full-time na nagtatrabaho, natulungan sa online business opportunity na ginagawa ko right now, na kahit sinimulan ko ito ng part-time, 2 to 3 hours every day, natutunan kong kumita ng 150,000 in less than 3 months maliban sa kinikita at sinasahod ko noon. And that was almost 2 years ago. So beautiful soul, ibig sabihin, meron talagang nangyayari at kumikita tayo ng malaki dito, lalo na kung in-apply mo talaga, kinopya mo at gagawin mo siya ng seryoso. So beautiful soul, kung gusto mo din na magkaroon ng extra legit na income sa online na kung saan hindi mo kailangan iwan yung full-time job mo, kahit 2 to 3 hours lang ang i-google mo dito everyday, check, malaki po ang pagbabago na pwedeng mangyari din sa iyo. So what are you waiting for? Mag-comment ka ng yes. See you, beautiful souls!